Huwag kayong magagalit sa akin, no? Based on my experience lang kinikwento ko. Walang pakialam, ano? Uwi na lang, hindi nagre-refill. Magre-reklamo pa yan, mga opening. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Parang kailan lang, 2008 nung dumating ako rito. Ngayon ay 2023 na. Ganun pa rin, ano. May mga nagbago, mga kainags, ano. Marami nang nagbago rin kahit papaano. Tapos dati, may makita ka naglalakad, 99% Pilipino yon kasi mga bagong dating na contract worker katulad natin, ano. <laughs> Grabe, no? Ganun kabilis, mga kainags. Ganun kabilis ang panahon. Nung 2008, 2009, 2010, mga kainags, ano. Kasi ano kami, ang hawak namin, hindi kami open work permit, no? Na ang open work permit kasi pwede kang mag-apply ng trabaho bilang isang contract worker kahit saang kumpanya, pwede. Pero kasi kami, yung hinahawakan naming work permit ay hindi open work permit. Kung saan ka lang nagtatrabaho, doon ka lang pwedeng magtrabaho at hindi ka pwedeng magtrabaho sa iba. So, syempre, pagka day off ka at saka hindi ka na nagtatrabaho, eh, syempre, nalulungkot ka, mga kainags, ano? Hindi naman katulad to ng Pilipinas na pumunta ka lang sa kanto, marami ka na makikitang tao or mga nagtitindang tiyangge. So, walang ganito doon, walang ganito katulad ng Pilipinas. Kaya pagka wala kang magawa, ang ginagawa ko, mga kainags, naglalakad ako, no? Pangtanggal ng stress, pantanggal ng lungkot, pantanggal ng pagkabagot. Kaya eto, dyan yung nakikita, yan yung nakikita nyo. Dyan nag-uumpisa yung aking mundo. Mundo para sumaya ang sarili ko, para matanggal yung pagkabagot, mga kainags, ano. Diyan, no? Actually, doon ako nagtatrabaho, doon ang AMW. Doon ang AMW, mga kainags, ano. So dati, diyan pa ako bumibili ng alak, oh. Nung nanginginom pa ako sa may alak diyan, sa may liquor na yan. So di ito, tapos kung napapansin nyo to, mga kainags, ano, hindi pa circle yan eh. Crossing lang yan, oh, crossing. Yung ordinaryong crossing, tsaka bihirang-bihira pa yung mga sasakyan dito. Hindi ngayon, parang nasa Edmonton City na tayo, no? Although city rin naman tong Spruce Grove. Pero balik tayo sa usapan natin, mga kainags, ano. So dito, eto, dito mag-uumpisa yung aking kaligayahan dahil malilibang na ako. Yan. Tapos tumira nga pala ako dito, mga kainags, ano, diyan, oh, Westridge Crescent yan eh. Yan, oh, mga bahayan yan, bahayan. Yan. So dito na magsisimula, mga kainags, ano. Ito mga puno na to, matatagal na yan. Sila yung mga saksi sa tuwing ako'y naglalakad. Yan. Dito, mga kainags, pag nandito na ako sa pwesto na to, masaya na ako. Nalilibang na ako kasi maligaya ako pag nakikita ko yung mga tanawin, no? Tsaka yung mga establishment na madadaanan natin. Yan. Dito na ako naglalakad. O, di ba? So meron na akong sounds dyan sa tenga, mga kainags, ano? Sa tenga yung may wire pa yun eh. Para malibang ako habang naglalakad, nalilibang ako, may sound sa ating tenga. Yan. <laughs> Ayan, so diyan ako nakatira dati.
Parang kailan lang, ang bilis ng panahon, ano? Tapos dito lang, hindi ko namamalayan, naglalakad na pala ako ng 3 oras, 4 na oras. Naku, malayo ang nilalakad ko, mga kainags, ano? Especially pag day off ako. Grabe. Malibang lang, malibang lang ako. Hindi lang masayang yung oras ko. Kaysa nasa bahay ako, naku, masisiraan ka ng ulo, mga kainags, pag nasa bahay ka lang. Although meron kang laptop, meron kang ano, pero iba pa rin yung pinapasyal mo talaga yung sarili mo sa mga ganitong kalikasan. Yan. So doon ako nakatira. Yan, tumira ako diyan sa dulo, tapos tumira rin ako sa gitna. Yan, yan, yan. Yan, diyan. Diyan ako tumira, mga kainags, ano. Kita niyo yung bahay na yan, sa dulo na yan. Yan, diyan ako mismo tumira din, tumira ako diyan. Yan sa bahay, ano, yung bahay na yan, oh. Yan, tapos nakikita niyo may bakanteng lupa, yung bakanteng lupa diyan. Diyan kami nagtatambay-tambay dati. Barbecue, barbecue, yan, oh. Yan, oh, yung bahay na yan, oh. Yan. Nakikita niyo yung kulay green na yon, yun, oh. Yon, yon, yon. Yung green na yan. Wala pa dati yan, mga kainags. Putol yan. Putol na daan na yan, ano. Dead end na yan, yan, oh. Yan, yung mga nakikita nyo na yan. Wala na yan, wala yan. Dead end na yan. Yan, may tao. Kulay green. Sarado na yan. May harang na yan. Wala na yan. Bukid yan. Puro gubat yan. Yung mga nandyan ay may mga nakikita kayong bahay, puro gubat na yan. So hanggang dito na lang yung mga daan, mga kainags, ano. Hanggang dyan na lang yan. Sarado yan eh. Sarado na yan, ano. Wala na. Hindi ka na talaga makakadaan yan. Nung time namin dito, no? 2008, 2009, 2010, yan. Ang way mo na lang, doon or dito. Yan. Ito, sarado yan. Wala yan. So dito na yung gubat na pupuntahan natin, mga kainags, ano. Kung saan ay madalas akong naglalakad, tumatambay. Kasi ito yung nagbibigay ng kaligayahan sa akin. So every year, pumupunta talaga ako dito, mga kainags, ano. Kasi ang sarap balikan nung mga lugar kung saan ka nagsimula nung walang-wala ka pa, nung from the scratch ka nagsimula. Kasi sila yung mga naging kasama mo, sila yung mga naging gabay mo, at sila yung mga naging kinakapitan mo para maging matatag ka, maging matibay ang pundasyon natin. Sila yon, ang kalikasan, ang mga tanawin. Yan. Sila yung mga nagpapasaya sa atin, mga kainags, ano. Kita nyo naman, syempre pag nakakita tayo ng ganyan, no, di ba? <laughs> Wow, napakagandang tingnan, mga kainags, ano. Sino ba naman ang hindi mapapangiti, syempre. O, di ba? Oh, ganda, maganda, maganda, no? Kaya pagka dumadaan ako dito, Masaya ako. Kahit pag winter, hindi ako dumadaan dito, mga kainags, ano? Although, marami pa rin mga dumadaan na pag winter dito. Pero hindi ako masyado nagpupunta rito pag winter. Kasi minsan may mga ano rito eh. Mga aso, yung asong ano na nga yun? Yung kulay puti. Naalala ko yung pangalan ng aso na yun pagka winter eh. Basta yun yun. Minsan may wolf pa dito, no? Ewan ko lang ngayon kung meron pa rin, no? Kasi syempre more than 10 years ago na. Baka nabulabog na sila, lumipat na sila ng tirahan. Yan. So, meron pang gubat, no, mga kainags, ano? Doon pa. Yan, actually, ilang beses na rin ako nag-vlog dito, mga kainags, ano? Ilang beses na rin ako nagkwento tungkol dito. Yan, siguro last 2 years ago, nagpunta na rin ako rito. No, nag-start pa lang tayo mag-vlog. Yan, so tapos yun, kung napapansin niyo yun, doon tayo susuot, mga kainags, ano? Yung gubat na yan, susuotin natin yan. Hindi naman actually gubat. Oh, gubat nga. Oh, gubat. Pero napakagandang puntahan, mga kainags, ano? Yan. Meron dadaan. Ano muna tayo? Tabi muna tayo. Yun. Tsaka masarap din magbisikleta dyan, mga kainags. <laughs> Di ba? Yan. So ito, matagal na rin to na lagi na rin namin nakikita to pag pumupunta kami rito, no? Yan yung history nito. Nasunog pa yan, no? Yan. Actually, yung gubat na yan, mga kainags, ano? Kabisado ko na yan eh. Kasi nga nung wala akong magawa nung time mga 2008, 2009, 2010, halos nilibot ko yan. Maubos lang ang oras ko. Kaya yung mga pasikot-sikot ng gubat na yan, kabisadong kabisado ko na. Ay minsan, nagdadala ako ng tea, thermos. Diyan ako magkakape. Yan. Eto na tayo, mga kainags. Tapos, nakasanayan ko lang sa tuwing papasok ako dito sa entrance na to, kumakatok ako dito, mga kainags. Wala lang, trip ko lang, gusto ko lang. Para bang papaalam, parang ganon, ganyan, no? Yan. Musta po, parang ganon. Ganon lang, walang, it does, ano, parang gusto ko lang. Walang dahilan, walang reason. Parang gusto ko lang. <laughs> Parang bigay galang siguro sa kalikasan, mga kainags, ano? Kita nyo naman, grabe. Oh? Di ba? Tapos pumapasok pa ako sa loob na yan, mga kainags. Ang sarap pumasok sa loob niyan, eh, no? Pumapasok pa ako sa loob niyan. Ayan. Pero dito sa mga masusukal, hindi na. Pero kasi may mga trail din dyan, may mga daan din dyan, mga kainags, ano? Hindi lang ito yung daan. Meron din mga daan dyan. Kaya pagka, halimbawa, naihi ka, yan, pwede ka umihi dyan. O, di ba, mga kainags, ano?
Tapos yun nga mga kainags, naalala ko lang dati. Kasi nung contract worker ako, wala akong choice kundi maghintay ng panibagong araw para pumasok sa trabaho. Yeah, unlike nung mga naka-open work permit, busy yan, busy sila. Kasi ang trabaho nila minsan dalawa, minsan tatlo. Yan, ganyan ang trabaho nila mga kainags, no? Kasi syempre pag contract worker ka, abay, dapat marami kang trabaho rito kasi kailangan mo mag-ipon talaga ng pera, kaya nga nag-contract worker ka, di ba? Yun talaga ang purpose mo rito para kaya pumunta lang Canada para magtrabaho. Hello. Para magtrabaho. Yun talaga, kasi as contract worker, hindi tayo pumunta rito para mag-relax, <laughs> mamasyal. Ano lang yan, second lang yan. Pero pag permanent residence ka na or Canadian citizens ka na mga kainags, diyan na natin dapat binabalance yung ating buhay. Kasi nga eh, syempre, dapat i-enjoy na natin ang lahat. Ang buhay dito sa Alberta, Canada. Yan. So may daan din dito, may daan din dyan. Yan, pero subukan natin dumaan dito mga kainags, ano? Pakita ko sa inyo. Yan, dito tayo. Para makita nyo naman. O, di ba? Ganda, ano? Parang sa movies ko lang nakikita yung ganito eh. Alam niyo sa mga movies, di ba? Yung mga ganito makikita mo tapos matataas na puno, yan oh. Oh, di ba? Oh, kita nyo naman mga kainags, oh. Wow. Beautiful. Ganda, no? Hmm? Sana mga kainags nag-enjoy din kayo, no? Ayan, no? 'Di ba sa <laughs> Pilipinas ko lang na ano to eh. Napapanood yung mga ganitong senaryo, no? Tapos pagka na, pagod ka na, upo ka lang dito. Tapos pag may basura ka, eto basura mga kainags, ano? So itong basura, maraming napipeke rito. Kasi binubuksan nila, hindi nila mabuksan-buksan. Ito na madaling mabuksan ito, no? Yung iba kasing ano, may lock yan dito. Lulusot mo talaga yung kamay mo para mabuksan. Kasi kaya nilalagyan ng lock. Kasi yung mga oso, mga bear, yung mga bear, di ba? Inaano ng bear yan. Binubuksan ng bear. Pero yung siguro wala namang bear dito, kaya walang lock yun. Pero yung iba kasi baka nakaka-experience kayo na bukas kayo ng bukas, hindi nyo mabuksan, may lock. Lulusot nyo lang yan, nandun yung lock nun sa dulo. Tataas nyo lang. O, di ba? Ganda, no? Wow. Napakasarap maglakad sa ganito mga kainags. Di ba? Matatanggal talaga yung ano, matatanggal talaga yung pagod nyo, yung stress nyo, yung lungkot nyo, matatanggal mga kainags. Pagka dito kayo naglakad sa mga ganitong gubat.
Oh, di ba? Oh. Marami pang trail dito. Uy, mayroon tao doon, no? Baka may umiihi doon, ah. Ay, hindi, mayroon palang party ano doon, mga bata. Kaya pala sabi ko parang may tao, may mga nagkakasiyahan doon, no? Kita niyo maingay. Yan. Siguro mga estudyante, no? Isa sa kanilang mga activities dito sa gubat. Ayan, oh. Ingay, no? Kita nyo, no, mga kainags, no? Ganda, no? Sarap maglakad dito. Tapos pagka napagod ako ng konti, meron akong thermos eh, na may kape or tea. Upo lang ako dyan, mga kainags, ano? May tasa naman yung takip ng thermos eh. Yun yung ginagawa kong tasa. Tapos hindi lang to, mga kainags, ano? Ang lalabasan natin dito, highway. Pag nag-cross tayo ng highway, gubat uli. So hindi na tayo pupunta ron. Masyado nang mahaba. At least naipakita ko lang naman sa inyo yung itong ganito. Yan, no. Sa mga kababayan natin, no, na pupunta rito sa Spruce Grove, Alberta, Canada. Ito ay puntahan nyo to, mga kainags, ano. Masarap maglakad-lakad dito, masarap gumala rito. O, di ba? Ayan, no. Yan. So magandang ano to eh, magandang daanan to, no. Kasi hindi masyadong dinadaanan ng mga tao to kasi ang main trail talaga lang ito doon yung kanina. So katulad dito, naiihi ako. Eh, pwede tayong pumwesto rito. Sandali lang, mga kainags. Oh. Yan. Pwede tayo dito. Wait lang. Yan. Pero siyempre hindi ko napapakita sa inyo kung paano ako umano. Dito tayo. Tabi-tabi lang po, tabi-tabi lang po. Iihi lang po, tabi-tabi po. Yan. Aray ko. Tisod pa ako ah. Ayan oh, kainags oh. Tapos ang labas nito, yung main trail na dinaanan natin kanina. O, di ba? Kabisado ko yan, mga kainags, kala nyo ah. Ay, nako. Alain mo, no? 2008, 2009, 2010, nandito ako. Tapos yun, 2023. Wow. Nami-meet pa natin yung mga dati nating kaibigan na kasabayan nating dumating. Sino ba naman hindi mapapangiti, mga kainags, ano? Pasensya na kayo, mga kainags, ano? Para akong sirang plaka, paulit-ulit. Nakangiti. Eh siguro naintindihan nyo naman ako, di ba? Kung sa inyo mangyayari yung gano'n, na yung mapupuntahan nyo, makikita nyo uli yung mga lugar na dati nyong pinuntahan.
Di ba? Makikita niyo yung mga tao na matagal nyo nang nakasama dito rin sa isang lugar. Tapos nandito pa rin sila hanggang ngayon. Di ba? Ano mararamdaman niyo? Di ba? Masaya. Bring back the memory. Bring back the memory, memory. Bring back. Ay, wag na raw pala. <laughs> Wag na raw pala akong kumanta kasi maraming maraming nabubuwisit. <laughs> Sorry po, sorry po, ano. Sorry po, yan. So iniiwasan ko na rin hindi kumanta kasi may mga nagko-comment sa atin na wag na lang daw tayo kumanta kasi ano, hindi sila natutuwa. So pasensya po, sorry po. Yan. So ano na lang tayo dito, maglakbay na lang tayo, pasyal ko na lang kayo mga kainags, ano. Yan. So ito, may trail din dito mga kainags, ano. May trail din dyan. Tapos merong bahay dito eh. Bahay mga kainags, ano. May bahay dyan, malaki. Hindi man sobrang laki, basta may bahay dyan. Hindi ko lang alam kung saan banda, no? Pero basta dyan banda. Yan. O, di ba? Diyan tayo nagsimula. Meron daan dyan. So meron ding daan doon. Ayun na, may mga bahay-bahay na dyan, ano. So dito tayo. Meron daan dyan, meron daan dito. Pero dito tayo dadaan mga kainags. Lulusot ulit tayo dito. Yan. Tapos yung labas niyan ay actually, ang labas niyan yung main highway na. So dito, yung main trail hindi na natin dinaanan, no? Diretso na tayo dito. Kasi lalayo pa tayo eh. Ganun din ang lalabas niyan eh. Main highway pa rin. O, di ba? <sighs> Tingnan nyo mga kainags, ano? Uy, may ibon to. Kita nyo mga kainags, ano? Ganda, no? Sarap maglakad sa ganito. Oh, grabe. <sighs> Tapos eh, ano to mga kainags, ano? Maganda rin pang ano to, pantanggal ng stress. Kasi nung nagtatrabaho ako sa AMW, may kwento ko na. Ano ako noon, panggabi. Night shift ako noon mga kainags, ano. Nag-start ako ng alas 4 hanggang, dati kasi 4 to, ano lang eh, hanggang alas 10 lang yung closing ng AMW namin dito sa Spruce Grove, ano. Tapos nag-extend, naging alas 12 ang closing. Lahat yung closing. Ngayon yata eh open 24 hours yung drive-thru, no. Pero nung time namin wala yon, hindi, hanggang alas 12 lang. So papasok ako ng alas 4 hanggang alas 12. So minsan mag-isa na lang akong natitira sa kitchen. Closing eh, kitchen eh. Tapos isa rin sa counter. Yan, shoutout kay Mike Restar, ano. Yung kaibigan, yung kumpare natin. Siya sa counter, ako sa kitchen. So lagi kaming ganun eh, closing. So siyempre mga kainags, ano, pag closing ka sa isang restaurant, medyo mahirap, especially pag busy, nag-busy. Mahirap, no, mag-isa ka lang. Although may kasama ka naman hanggang alas 10, tapos alas 10 to alas 12 ng gabi.
Mag-isa ka na lang. So pasensya na kayo mga kainags, no, kung hindi man ako nakakatingin sa camera. Kasi tumitingin-tingin din ako sa paligid. Siyempre, gusto ko lang maging aware tayo. So yun na nga, mahirap, no? Especially siyempre, bago ka umuwi ng bahay, bago mag-close, kailangan lagyan mo ng ano, mag-refill ka ng mga product para may gagamitin yung mga pang-umaga, di ba? Tapos, maglilinis ka pa. Lilinisin mo yun. Yung restaurant, di ba? Yung kitchen, lahat. Hugasan mo lahat. Yan. So ito na yung main trail pala mga kainags, ano? Kung saan iniwan natin kanina. Ito na yung Lagos. Yan. Hanggang doon na yung daan. Yun. Tapos lilinisin mo yon, lahat lilinisin mo, huhugasan mo. Oh, grabe. Mag-isa ka lang, magre-refill ka, di ba? Tapos eh papasok ngayon yung mga opening. <laughs> Oh. Tapos yung mga opening, marami sila mga kainags eh. Siguro mga dalawa or tatlo. Yan, kumpara sa nag-iisa sa panggabi. Actually, tatlo, ganyan. Kasi opening nga, kailangan mabilisan yan eh. Breakfast eh, no? Tapos eh, magrereklamo pa yan, mga opening, mga kainags, ano? <laughs> Ay, mga opening ah. Wala akong inaano sa inyo. Kumbaga, based on my experience lang, ano. Sa na-experience ko lang. Yan. So, yung mga opening, magreklamo pa yan. Magreklamo pa talaga yan. Bakit kulang yung ganito? Bakit ganyan? Tapos eh, bakit madumi to? <laughs> Ang dami pa reklamo mga kainags, ano? <laughs> Joke lang mga, ay, hindi. Yan, mga opening ah. Based on my experience lang, ano. Huwag kayong magagalit sa akin, ano. Based on my experience lang, kinikwento ko. Yun, tapos eh, samantalang yung mga opening, hindi naman lahat, no? Hindi naman lahat, may mga. Tapos yung mga opening, pag umuwi na yan, uwi na yan. Yung iba, naglalagay naman ng stock. Yung iba, nilalagay naman nila yung, ginagawa naman nila yung trabaho nila. Kaya lang, may mga ibang opening na walang pakialam, ano. Uwi na lang, hindi nagre-refill, magagalit pa. Yan. So, nandito na tayo sa ano, no? Highway. So, hindi na tayo pupunta dyan kasi yan, gubat yan. Gubat pa yan, mga kainags, ano? Yan, tatawid tayo dyan. Yung sinasabi ko kanina. Gubat din yan. Yan, tapos tuloy natin yung usapan natin. May mga opener naman na ano, na talagang bago sila umalis, clean as you go, nagre-refill ng stock nila para may magamit yung mga closing na katulad natin, ano. So, meron namang iba na sasabihin nila, pagod na kasi ako, uwi na ako. Bahala ka na dyan, ha. Ganun mga kainags, ano. So, sino ba yung nakakaranas ng mga sinasabi ko? Yan, pwede kayo mag-comment, ano. Pero hindi naman lahat ganun, no? May mga. Yan. Kaya, tapos syempre, tayo mga closing, papasok tayo sa trabaho.
Nagre-refill tayo bago tayo umuwi para may magamit yung pang-umaga. Pero tayo pagpasok natin, ang daming kulang. 'Di ba? Eh <laughs> hanggang mag-closing eh nagtatrabaho tayo. Ibig sabihin hanggang closing nagtatrabaho tayo, maghuhugas tayo ng mga dapat paghugasan. Lahat-lahat dami natin gagawin, magre-refill. Eh syempre, tapos pagpasok mo, especially paghapon mga kainags, ano? Kasi ano yun eh, rush hour yan eh, no? Yung alas 4, alas 5, alas 6, alas 7, rush hour yan mga kainags. Tapos papasok ka, walang ganito, walang ganyan. Tapos madumi ang paligid. Kasi nga busy rin sila. Tapos sabi nila pagod na raw sila. Yun, yung mga na-experience ko lang. Na-experience ko lang naman yung mga kainags, ano? Based on my experience lang naman yun. Yan, sana huwag kayo magalit mga kainags, ano, doon sa mga nabanggit kong opening. Hindi naman lahat ng opening ay or mga opener person ay ganon. May mga lang. Silaw na yung mata ko mga kainags, ano. At saka may mga nakatrabaho akong mga puti rito mga kainags, ano, mga Canadian na babae. Alam niyo mga kainags, ano? Sa kanila kasi rito sa ano, yung culture kasi nila rito, hindi big deal kung babae sila, no? Para bang sila bilang isang babae, ano sa kanila, kung ano yung kaya ng lalaki, kaya rin nila mga kainags, ano? Minsan nga tinutulungan mo sila, sasabihin na lang nila, no, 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 I can do it. I wanted to be independent, ganyan. Ah, ganun kasi yung kultura nila, no? Sa mga Canadian na babae, mga puti, mga babae rito. Para bang nakikita ko sa kanila na kung nasa isip nila lagi na kung ano ang kaya ng lalaki, kaya rin namin yan. Ganun sila. Ganun sila mga kainags, ano? Yan, kumbaga, di ba sa atin kasi sa atin sa Pilipinas eh, naging kultura na natin na pagka merong binubuhat yung mga kababaihan natin, tutulungan natin, di ba? Dito mga kainags, ano, hindi, parang siguro meron din, ano, meron din, pero sa na-experience ko, talagang kinakaya nila, pinipilit nilang kayanin. Talagang pinapakita nila na kung anong kaya nyong mga lalaki, kaya rin namin mga babae. Yan, ganun yung nakita ko sa mga Canadian na mga babaeng puti. Ganun mga kainags, ano. Kaya saludo ako sa kanila, syempre, saludo ako sa kanila. Kaya tapos meron namang <laughs> kaya pala naalala ko dati, no, kasi nag-apply yung ano, yung ating mahal na reyna dati, no, sa mga restaurant nung dumating siya rito. So may mga nagsabi sa kanya na hindi sila tumatanggap ng babae. <laughs> Especially Pilipina, no? Especially sa restaurant kasi syempre Alam nila na kapag ang Pilipinang babae nagtrabaho sa restaurant, merong limitation. Merong limitation, no? Kaya hindi na hire yung ating mahal na reyna. So naintindihan ko naman sila. Kasi based on my experience nga, naintindihan ko sila. Kaya sabi ko, ganun talaga. Eh, maghanap ka na lang ng ibang mapagtatrabahuhan mo. Which is nakapagtrabaho nga siya doon sa pinagtatrabahuhan niya ngayon. Siguro kasi yung mga nag-reject doon kay Mahal na Reyna ay naka-experience din na ano, no, na kapag ka mga Pilipinang babae ang hinire nila, eh konti lang ang maiaambag. Pero meron din ako makakilala, mga kainags, na mga Pilipinang babae, talagang matitikas talaga magtrabaho. Walang keme-keme, walang arte-arte. Kay mabigat o kay ano talaga. May mga kababayan tayong Pilipina na kung nasa isip nila ay kung kaya ng lalaki, kaya rin naming mga babae.